Ibinalik ng Bicameral Conference Committee ang ₱150 million na confidential fund ng Department of Education o DepEd at ang ₱10 bilyong na pondo ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o itong NTF-ELCAC sa ilalim ng 2023 budget. Ayon dito kay Finance Committee Chairman Senador Sonny Angara, nagkasundo itong dalawang kapulungan ng Kongreso na ibalik ang mga tinapyas na pondo sa confidential fund ng DepEd at ang 2023 budget ng NTF-ELCAC. Matatandaang bago sumalang sa BICAM ang 2023 budget ay binawasan ng ₱120 million ang 150 million na pondo sa confidential fund ng DepEd habang ibinaba sa ₱5 billion naman ang orihinal na ₱10 billion na pondo ng NTF-ELCAC. Sinabi ni Angara na kailangan umano ng DepEd ang pondo para sa confidential fund at nirerespeto naman ito ng Senado. Paliwanag naman dito ni Appropriations Committee Chairman Congressman Elizaldy Co, ang desisyon na ibalik ang pondo sa confidential fund ng DepEd ay para matigil na ang pagre-recruit na ginagawa ng rebeldeng grupo sa mga kabataang pupunta sa maling landas at upang matiyak na rin ang magandang kinabukasan ng mga mag-aaral. Dagdag pa ni Angara na tanging ang DepEd lang ang ibinalik ang pondo para sa confidential fund pero hindi na ibinalik ang ibang ahensyang binawasan o tinanggalan ng confidential at intelligence fund. Nilinaw naman ni Angara na ibinalik lang ang ibinawas na pondo sa NTF-ELCAC at meron namang source na mapagkukunan dito at hindi ito hinugot sa ibang mga ahensya. Tiniyak naman ng mga mambabatas na oobligahin itong Commission on Audit itong pagsusumite ng report ng mga nabanggit na ahensya para malaman kung paano at saan ginastos ang mga nabanggit na pondo. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.